We are here because we have, siyempre, naririnig namin lahat ng mga problema na nangyari dito sa pagsara o sa paglimit ng traffic dito sa San Juanico Bridge. At kaya nakausap na namin yung mga driver ng mga ibang truck. Ang ginagawa namin ay ang kapalit itong RoRo na ganito. Ito pang 30 na truck. May dadating na pang 40 trucks, meron pang 50 trucks. Tapos itong rampang ito, dodoblehin natin, lalagay pa tayo doon ng isa pa. Para double, mga 500 trucks a day. Tapos mag-umpisa na tayo ng night navigation. Ibig sabihin, kahit gabi, pwedeng tumawid. So, that's our way of trying to mitigate the problem. Maraming nagtatanong, bakit hindi napagplanuhan na mabuti ito? The reason is, ang talagang nangyari dyan, meron kaming rehabilitation plan para sa San Juanico. Noong ini-inspeksyon yung tulay para titignan kung saan ang kailangan rehabilitate, ang daming nakita na delikado. At sinabi kaagad ng mga engineer, isara natin ito dahil babagsak ito pagka minalas tayo. Kung saan yung, pakita mo yung sa ilalim. Sa ilalim. Ayan. Yung tulay, maganda pang tignan. If you look at it from outside. Pero ito yung ilalim. Kalawang, kalawang na lahat. Ito yung mga, ayan, ganyan na itsura dun sa ilalim. Tapos, hindi lang yun. Ito, so corrosion. Ito sa third spot. Yung sa ilalim. Ito yung bumibigay na. Ito, buckling of the bottom na. Bumibigay na. Bumibigay na yung mga troso. Kaya, nung nakuha na, nag-inspection ng DPWH para nga sa rehabilitation, ika nila, delikado na itong tulay na ito. Hindi namin akalain na ganito kasama. Dahil, siguro hindi namin malaman, hindi ginawa ng mabuti ang maintenance ng tulay. Dapat yan every 3 years binabalik-balikan. Tinatanong ko sa mga lokal, sa ating mga kababayan, kung talagang nagagawa ba noon yung every 3 years. Mukhang hindi. Kaya nagkaganito. Kaya ang inabot namin, talagang sira-sira na. Kaya napilitan kami isara. Kaya biglaan. Ngayon na alam natin ang problema, lahat ng maaaring gawin, kagaya nitong mga Mga barko, mga roro. Tapos meron kami mga iniisip na baka yung traffic sa San Juanico, basta papalitan natin yung mga sistema para mas mabilis. Nakausap namin yung isang driver ng truck. Ang reklamo naman nila, ang dala nila, gulay. Eh, nag-aantay sila rito 3, 4 na araw. Eh, siyempre, alam mo na, eh, hindi naman refrigerated van yan. Kaya wala na, nasisira yung kanilang mga produkto.